Matapos ang libing ay napagkasunduan ng mga biyanan ni Melvin at ng kanyang mami at daddy na doon na rin ituloy sa Iloilo ng mga bata ang kanilang pag-aaral. Boluntaryo siyang nag-resign sa pinapasukang trabaho sa Maynila para masamahan ang kanyang mga pamangkin. Maging ang kanyang mami at daddy ay pansamantalang nanatili sa Iloilo habang hindi pa nakaka-recover sa pagkawala ng ama ang mga apo. Pero dahil may trabaho sa Maynila ay bumalik na rin ang mag-asawa nang matiyak na kaya niyang pangalagaan ang dalawang bata. May dala akong cake para sa mga bata. Nanginginig ang mga kamay na inabot niya ang dala ni Von. Ilang linggo na simula nang muli silang magkita ng lalaki. Hindi at ni minsan man ay hindi pa sila nagkakausap ng masinsinan nito. Ni hindi pa nga niya ito nakukumusta sa ilang buwang pagbabakasyon nito sa Amerika. Magmula kasi nang muli silang nagkita ay kina Ika at Jerome na ang concern nila. Narinig niyang humugot ng isang malalim na hininga ang binata. May lungkot sa narinig nito nang muling magsalita. Parang kailan lang ay kausap ko pa si pare. Hindi ko inaasahang bigla na lamang siyang mawawala. Para na rin kaming magkapatid kung magturingan, kaya masakit sa akin ang pagkawala niya. Kung nasaktan ka sa pagkawala niya, mas higit ako. Kaisa-isa ko siyang kapatid. Ang lakas-lakas pa niya nang huli kaming mag-usap. Hindi ko akalaing iyon na pala ang magiging huli naming pag-uusap. Tumingin sa kanya ng matiim si Von. Masakit mawala ng isang minamahal ano. May kahulugang saad nito. Sinalubong niya ang tingin ng binata, pero parang umiiwas itong nagtungo sa kinaroroonan ng mga bata. May pagtatakang sinundan na lamang niya ito ng tingin. Mahal pa rin kaya siya nito o nalimot na nito ang isang damdaming minsan ay nilaan para sa kanya. Ginising siya ng mahihinang ungol ni Ika. Mabilis niyang binuksan ang lampshade na nasa side table at sinalat ang noo ng katabing bata. Halos mataranta siya nang maramdamang mainit ang katawan ng pamangkin. Si Von kaagad ang naisip niyang tawagan ng mga sandaling iyon upang hingan ng tulong. May lagnat si Ika. Halatang ikinataranta rin ng binata ang ibinalita niya. Papunta na ako riyan. Anitong halos madapa pa dahil sa pagmamadali. Kasalukuyan niyang pinupusasan ng alkohol ang katawan ni Ika nang marinig niya ang pagdating ng sasakyan ni Von. Nagmamadaling pinakbuksan niya ito ng pinto. Bakas ang pag-aalala sa anyo nito nang tumingin sa kanya. Napainom mo na ba siya ng gamot? Tumango siya saka pinuntahan muli sa silid si Ika. Nakasunod si Von sa kanya. Sinalat nito ang noo ng bata. Mabuti na lang at sinat lang ito. May magagawa ka bang mainit na sabaw na maipahihigop sa bata? Mabuti yun para pagpawisan siya ng husto. Meron akong biniling instant noodles kanina. Sandali lang at lulutuin ko. Aniyang akmang lalabas na ng silid nang pigilan siya ni Von. Ako na lang ang gagawa niyon. Bantayan mo na lang ang bata, anito.
Wala na siyang nagawa pa kundi sundin ang sinabi nito. Nang muling magbalik sa silid si Von, dala nito ang mainit na sabaw. Gumawa rin ito ng dalawang tasa ng kape para sa kanilang dalawa. Iniupo niya si Ika at sinubuan ng mainit sa sabaw. Humigop ka ng mainit na sabaw para gumaling ka na ha, Ika. Masuyong sabi niya sa bata. Humikbi ang bata. O bakit? Meron bang masakit sa'yo? Aniyang alalang-alala. Umiling si Ika. Bakit ka umiiyak? Naalala ko lang po si Daddy. Nagkatinginan sila ni Von. Alam niyang maging ito ay hindi malaman kung paano maiibsan kahit papano ang kalungkutang nararamdaman ni Ika dahil sa pagkamatay ng ama. Kinuha ni Von ang bata at kinarga. Listen, Ika, nasa heaven ang daddy mo kasama ng mga angels. Masaya na siya roon. Pero kapag nakita niyang umiiyak ka, malulungkot uli siya. Gusto mo bang malungkot uli ang daddy mo? Umiling si Ika. Then huwag ka nang iiyak ha. Nandito naman kami ng Tita Biana mo. Hindi namin kayo iiwan. Promise, Tito Von, paghingi ng assurance ni Ika sa binata. Tumango si Von. Sige na, higupin mo na itong sabaw. Pagkatapos ay matulog ka na uli. Bukas maglalaro ulit tayo. Tumango si Ika. Parang hindi na niya kayang pigiling pumatak ang kanyang mga luha. Kaya nagmamadaling lumabas ng silid si Biana. Nakatulog na si Ika. Maaari ka na rin matulog. Baka pati ikaw ay magkasakit kung hindi ka magpapahinga. Narinig niya ang sabi ni Von nang datnan siya nito sa salas na malungkot na nakatingin sa kawalan. Naupo sa tabi niya ang lalaki. Hinawakan siya sa kamay. Go ahead, matulog ka na. Ako nang bahalang magbantay kay Ika. Umiling si Biana. Ikaw na ang magpahinga, pati ikaw ay naistorbo ko ang tulog. Pasensya ka na, natataranta kasi ako kanina. Hindi ko alam kung anong gagawin ko kaya ikaw agad ang naisip kong tawagan. Salamat nga pala, aniyang gumaralgal ang tinig. Biana, ang sakit-sakit makitang umiiyak ang mga bata. Hindi at hindi mo alam kung paano pagagaanin ang nararamdaman nila. Mga babata pa nila para makaranas ng ganito. Tumutulo ng luhang sabi niya. Bigla ay napayakap siya sa katabing lalaki. Naramdaman niya ang paghagod nito sa likuran niya. Ang mahalaga ay narito tayo sa tabi nila para tulungan silang makarecover sa pagkawala ng magulang nila. Hindi ko na alam ang gagawin ko kung wala ka rito. Tita Biana, Tito Von, parang kayo na ang mami at daddy namin, no? Sabi ni Ika minsang nasa may garden sila at nagmemerienda. Pinamulahan siya ng pisngi, lalo pa't nakitang mataman siyang pinagmamasdan ni Von habang nagpapalaman ng mga sandwich. Tito Von, si Tita Biana na po ba ang mapapangasawa ninyo? Usisa naman ni Jerome. Jerome, Ika, ang mabuti pa. Ay magmerienda na kayo. Masarap itong juice na tinimpla ko. Ani Biana sa dalawang bata para maiba ang usapan. Mamaya na lang po, Tita Biana. Ani Ika, saka hinila ang kapatid palayo. Manong Jerome, halika na uli. Maghabulan ulit tayo.
Baka madapa kayo ha, pahabol ni Biana habang nakangiting sinusundan ng tingin ng dalawang bata. Mabuti naman nagkaka-recover na rin sila kahit na papano sa pagkawala ni Kuya, no? Ngayong okay na sila, siguro naman ay mga sarili naman natin ang dapat nating ayusin. Halos paano sa narinig niyang sabi ni Von. Nangunot ang noo niya. Hindi pa rin ako nakaka-recover hanggang ngayon, Biana. Siyempre matalik mong kaibigan si Kuya. Matagal kayong nagkasama. Hindi naman ang pagkawala ng kuya mo ang hindi ko matanggap eh. Alam ko namang masaya na siya roon sa kabilang buhay at kahit ano pang gawin ko hindi na mabubuhay pa ang patay. Pero ang naghihingalo kong puso, may pag-asa pang gumaling. Maang napatitig siya sa binata. Biglang bumilis ang tibok ng puso niya nang maramdaman ang mainit na kamay nito sa kanyang pisngi. Hindi pa rin kita magawang kalimutan, Biana. At hanggang ngayon, handa pa rin akong ipaglaban ang pag-ibig ko sa'yo. Von, ayan ka na naman. Hindi ba ilang beses ko nang sinabi sa'yo na ayaw ko ng commitment? Pero hindi yan ang nababasa ko sa mga mata. At huwag mong sabihin hindi ako mahal dahil hindi ako naniniwala. At huwag mo rin idadalan sa akin na si Paul ang mahal mo dahil alam kong matagal na kayong wala. Bago mamatay si Melvin ay nasabi niya sa akin nakipag-break ka uli kay Paul at alam ko kung bakit. Dahil hindi mo magawang pilitin ang sariling ibigin ng lalaking hindi mo naman mahal. Sabihin mong mali ang hinala ko at ngayon din ay aalis ako sa harapan mo. Hindi niya magawang tumingin sa lalaki. Biana, ano pa bang gusto mong gawin ko para lang patunayan na mahal kita? May curse na tanong sa kanya nito. Ramdam na ramdam niyang wagas ang pag-ibig ng binata. Napalunok siya. Mamahalin pa rin kaya siya nito kung ipagtatapat nito ang kalagayan? Sa panahon sigurong ito. Von, may gusto sana akong sa iyong ipagtapat. Nagsisimula ng gumaralgal ang tinig niya. Kumapit siya sa upuang bakal upang huwag mabuwal. Parang hinihigop ng bawat binibitiwan niyang salita ng binata ang lakas niya. Mahal din kita. Actually, mahal na mahal. Panimula niya. Nakita niya ang pagkislap ng mga mata ng binata. Niyakap siya nito ng mahigpit pero mabilis niyang kumawala rito. May pagtataka sa anyo ni Von nang muli siyang titigan. Napatungo siya. Mahal kita pero hindi mo ako maaaring mahalin. Anong ibig mong sabihin? Naguguluhang tanong nito. Baog ako. Halos daing lamang iyon tumakas sa kanyang lalamunan. Dahil sa aksidenteng sinapit ko, nagkaroon ng damage ang matris ko at kinailangang alisin. Hindi na ako maaaring magkaanak. Ngayon, naiintindihan mo na ba kung bakit ayaw kong makipag-commit sa'yo? Naiintindihan mo na ba kung bakit hindi na mahal kita? Kahit mahal kita, ay pilit kong tinitiis ang damdamin ko. Tigalgal na nakatingin lang sa kanya si Von. Sindak na sindak ito sa ipinagtapat niya. Ngayon mo sabihin mahal mo ako. Hamon niya sa lalaki. Pero wala siyang narinig ni isang katiting na salita mula rito. Masakit na masakit ang kaloobang nagtatakbo siya sa kanyang kwarto. Alam niya, yun na ang huling pangulit sa kanya ni Von.
Ilang araw nang hindi nagpapakita sa kanya si Von at ang sakit-sakit niyon para sa kanya. Sa bagay, ano pa nga bang inaasahan niyang gagawin nito matapos niyang ipagtapat na hindi na siya kumpletong babae? Alam na alam pa naman niyang gustong-gusto ni Von na magkaroon ng maraming anak. Siguro nakatakda na lamang siyang maging isang matandang dalaga habang buhay. Tita Biana, umiiyak po ba kayo? Narinig niyang tanong ni Ika na kanina pa pala siya pinagmamasdan. Dali-dali niyang pinahid ang kanyang mga mata. Hindi, napuwing nga ako. Akala ko po umiiyak kayo eh. Bakit naman ako iiyak? Pilit ang mga ngiting sabi niya. Baka po kasi namimiss niyo rin si Daddy. Kasi po ako minsan naaalala ko pa rin po si Daddy. Niyakap niya ng mahigpit ang pamangkin. Huwag mo nang isipin ang daddy mo. Masaya na yun kasama ng mami mo. Nandito naman ako eh. Hindi ko kayo pababayaan. Magmula ngayon, ako na lang ang magiging mami ninyo. Talaga po? Nakangiti-ngiting tumango siya. Eh di tita mami na lang po ang itatawag ko sa inyo. Sige kung yun ang gusto mo. Eh, meron na kaming tita mami ni Manong Jerome. Nakakailang sigarilyo na si Von ay hindi pa rin siya dalawin ng antok. Ilang araw na siyang ganito. Palaging nakatawan sa tanaw sa kawalan. Shit! Mahal na mahal niya si Biana. Pero gusto niya magkaroon ng anak balang araw. Ano bang gagawin niya? Nagtatalo ang puso at isipan niya. Mahal niya si Biana pero hindi siya siguradong hindi niya ito paghahanapan balang araw ng isang bagay na alam niyang hindi naman ito kayang ibigay. At iyon ang nakakapagpahirap ng kalooban niya. Ayaw niyang dumating araw na masasaktan lamang niya si Biana dahil sa paghahanapan niya ito ng anak. Naiinis na inilipat niya sa ibang istasyon ang pihitan ng kanyang stereo. Bakit ba simula pa kanina ay puro love songs na ang pinapatugtog doon? This is really insane. Inis na daing niya sa sarili. Saka pinatay na ang stereo. Love, look what you've done to me. Kahit saang sulok pa siya tumingin, mukha ni Biana ang nakikita niya. Huminga siya ng malalim at matamang tinimbang nararamdaman. Totoong pag-ibig na nga ito. Wala nang atrasan pa. Mahal ko si Biana at hindi ko kayang kalimutan ito. Narinig niya ang sigaw ng puso niya. Pero handa ka namang tanggapin ang katotohanan kahit na kailan ay hindi ka niya maaaring mabigyan ng anak. Paniniyak ng isip niya sa kanyang damdamin at iisang naririnig niyang sigaw ng maliit na boses sa dibdib niya. Maaari bang makiinom ng juice niyo? Muntik nang matapon ang hawak na baso ni Biana. Gulat na nilingon niya ang nagsalita. Si Von, nakangiti ito sa kanya. At tulad ng dati, nakapagdulot na naman sa kanya ng kakaibang kaba ang pagkataranta nitong kagwapuhan. Bakit ka naparito? Ang akala ko ay pinagtataguan mo na ko. Aniyang halatang naghihinanakit ang tinig. Lumapit sa kanya ang binata at hinawakan ang isang kamay niya. Bakit naman kita pagtataguan? May atraso ba ako sa iyo na hindi ko tinupad?
Matiim niyang tinitigan ang lalaki. Ang kapal naman ng mukha nitong tanungin siya ng ganon. Baka nakakalimutan na nitong pinangakuan siya nito ng isang wagas na pag-ibig. Pero nang malamang baog siya, ayon at ilang araw itong hindi nagpakita sa kanya. Hindi niya napigilan ang pagtulo ng kanyang mga luha. O bakit ka umiiyak? May himig na nag-aalalang tanong ni Von sa kanya. Will you please go away, Von? Umalis ka na lang, please. Inalis niya ang mga kamay nitong nakahawak sa kanya. Bakit ako aalis? Ano bang kasalanan ang ginawa ko sa'yo? Inosenteng tanong nito. Madilim ang anyong tinitigan niya ang binata. Hindi na niya maitago ang sakit na nararamdaman. Itinatanong mo pa ngayon sa akin kung ano ang kasalanan mo, ha? Manhid ka ba, ha? Nangako ka, Von. Nangako kang wagas ang pag-ibig mo. Pero anong ginawa mo nang malaman mong baog ako? Para kang bulang biglang nawala. Huminga siya ng malalim saka tumayo para i-release ang lahat ng sama ng loob na nararamdaman niya. Sa bagay, ano pa bang dapat kong asahan? Sino nga ba namang matinong lalaki ang magkakamali sa isang babaeng tulad ko? May pait ang mga labing sabi niya. Ako, natigilan siya. Nagtatanong ang mga mata niya nang muli niyang titigan si Von. Ako ang nag-iisang lalaki na umiibig sa'yo. Anitong hinawakan siya sa magkabilang balikat. Ramdam niya ang pagbilis ng tibok ng puso niya. Totoo ba ang naririnig niya o gusto lamang niyang i-good time ng lalaki? Nagpatuloy sa pagsasalita si Von. Inaamin ko sa umpisa ay naguluhan ako. Matagal ko nang pangarap na magkaroon ng isang pamilya. May mabait at mapagmahal na asawa. Maraming anak na sasalubong sa pagdating ko. Kaya nang ipagtapat mo sa aking baog ka, ay nagdalawang isip ako. Kahit mahal na mahal kita pero gusto ko rin magkaroon ng mga anak. Nalito ako. Ayoko namang dumating ang araw na pagsisisihan ko ang magiging desisyon ko. Ayokong maging unfair sa'yo. Ilang araw kong pinag-isipan ang lahat. At ngayon ay titiyak ko na sa sarili kong mas mahalaga ka kaysa sa ano pa mang bagay dito sa mundo. E ano kung hindi mo ko mabibigyan ng anak? Ang mahalaga ay magkasama tayo. At saka nariyan naman sina Ika at Jerome. Maaari natin silang ampunin at ituring na parang tunay na mga anak, hindi ba? Total naman ay pareho natin silang mahal na mahal. Nag-iisip ka ng ampunin sila, eh hindi mo pa nga akong tinatanong kung payag akong makasama ka habang buhay. Reklamo niya. Hinawakan ni Von ang baba niya at itinaas paharap sa kanya. Kailangan ko pa bang magtanong? Alam na alam ko naman kung ano ang isasagot mo, hindi ba? Nakangiti nitong sabi sa kanya. Kinurot niya sa tagiliran ng binata. Ang kapal ng mukha mo. Aray, aray. Anitong bigla siyang kinabig palapit at sinihil ng halik sa mga labi. Hindi niya inaasahan ang gagawin niya ni Von. Gayon pa man ay tinugon na rin niya ang mga halik nito. Wala nang dahilan para tikisin pa niya ang kanyang nararamdaman para sa lalaki. Ngayon pang sigurado na siyang pakamamahalin pa rin siya nito, maging anuman siya. At ngayon din lang niya nalaman kung bakit binigyan siya ng Diyos ng gayong kabigat na pagsubok, upang makilala niyang mabuti kung sino ang lalaking wagas na magmamahal sa kanya at upang magkaroon muli ng magulang ang kanyang mga pamangkin na sina Ika at Jerome.